Hello guys, ayan, nag-order ako ng kurtina sa TikTok. Ayan guys, ang bilis dumating guys. Ilang araw ko lang in-order to eh. Meron na kaagad. Tingnan natin kung maganda ba siya kasi 3 in 1 set ito guys. 568 ang bawat 3 in 1 niya. Dalawang 3 in 1 lang ang in-order ko guys. Para pinagkasya ko lang yung aking pera. Dito lang ito sa salas guys ko ilalagay itong kurtinang ito. Matagal ko na kasing pangarap na magkaroon ng ganitong klaseng kurtina guys. Kasi yung mga kurtina ko ay puro mumurahin lang guys. Kaya kahit palagi akong nagpapalit ng kurtina dahil mura lang kasi siya. Kaya ito ngayon pang winter. Kaya bumili na rin ako ng medyo makapal-kapal na kurtina. Ayan lang ang aking happiness. Ayan, ang bumili ng mga gamit sa loob ng bahay. Ayan, maganda pala siya. Mahilig kasi ako sa kulay na green. Ayan, kahit yung aking wallpaper ay green. Ayan, napakaganda niya guys. Makapal. Tapos may ring siya. Ayan. Tamang-tama sa winter. Ayan, tapos ito yung sa gitna. Ito white. Ayan. Hindi pala siya pure white, kundi cream. Ayan, cream ang kanyang kulay. 3 in 1. 3 in 1 na curtain. Ayan, happy na naman si Nanay Julie. Ayan, ikakabit ko ito sa before mag-Christmas guys. Napakaaliwalas kasing tingnan ang mint green. Ayan, ang ganda. Gusto ko rin yung red. Yung hindi naman siya yung red na red ba. Next time na lang yun. <laughs> Pag may budget na naman. Thank you for watching. See you again on my next video. Bye.